Hi, good morning. So right now, andito nga ako sa Subaru Guelph. Ayun. Kasi ngayon ako nakaschedule mag-maintenance ng sasakyan nga, no? Uh, magpa-change oil ako, tapos papacheck ko na rin lahat yung mga brake fluid and everything. And uh, ngayon din kasi umorder nga ako ng, ng gulong para dito sa sasakyan ko. Kasi right now, ang nakakabit dito sa sasakyan ko is yung stock lang siya, yung uh, all-season tires. Kapag all-season, ito, ito yung nakalagay M plus S. Pero kapag rated kasi siya sa winter, sa, sa, sa snow, uh, iba yung symbol niya. Parang may nakalagay siya na three mountain peaks, snowflake na, na symbol. So mamaya pakita ko sa inyo. Since work from home nga ako ngayon and uh, half day lang ako, so dinala ko na lang dito tong laptop ko uli, tsaka yung mga documents na kailangan kong gawin. And dito na lang siguro ako magtatrabaho while uh, hinihintay ko nga na ipa-service tong sasakyan ko. Kaya rin dito ako nagpa-service, tsaka dito nga rin ako bumili ng gulong kasi meron nga akong kaibigan dito. Meron akong discount. Actually, chinek ko na nga online yung mga kung magkano yung mga presyo sa iba-ibang tindahan. Nag-comment nga the other day yung sa Kal Tire nga. Mas mura talaga kung magkano ko siya makukuha dito. So mamaya pakita ko sa inyo kung magkano yung magiging total niya. Pero again, kahit na discounted siya, medyo masakit pa rin sa bulsa kasi parang more than one thousand yung gagastusin ko rito for sure. And since nandito na nga rin ako, sabi ko dun sa kaibigan ko, baka pwede kong tignan yung mga inventory nila. Kasi hindi pa nga ako nagkakaroon ng sasakyan ng Subaru kasi sa Pilipinas, kapag sinabi mong Subaru, medyo mahal siya, yung maintenance niya mataas. Pero hindi ko lang alam dito sa Canada kung ganun din. Pero yun nga, sige, take advantage natin na nandito tayo. Kasi tinignan ko nga rin sa online nila, may mga inventory sila ng mga used cars na, na magaganda rin. Pero syempre, ayaw na natin dagdagan yung gastos natin. So for now, talaga magsistik tayo dito sa sasakyan natin. Pero syempre, gusto lang natin tumingin-tingin ng mga ibang sasakyan. So yun, pasok na ako sa loob. So one P M na, uh, tapos na ako magtrabaho. Kaya lumabas lang ako dun sa dealership kasi eto, magpapainit. Kasi ang lamig nga dun sa loob. So right now, eto, nag-iikot-ikot lang ako. Tinitignan ko yung mga kotse na available dito, yung mga inventories nila. Well, kanina nga, no, kinausap nga ako ng service advisor, no. So may mga additional na kailangan gawin pa rin sa sasakyan ko. So ang sabi niya sa akin, matatapos daw yon more or less mga around two thirty or three. Kasi yun nga, aside from dun sa gulungan na pinakabit ko, uh, sabi ko pwedeng pakicheck na rin lahat kasi uh, bihira lang tayo makapunta sa dealership na alam mo na yung gagawin nila is kung ano lang yung necessary. Kanina sabi nga sa akin, mga optional nga lang daw yon, pero it's up to me kung gusto ko siya ipagawa or hindi. Since nandito na nga rin ako, so pinaayos ko na lahat. Yan, eto, uh, Ascent. Actually, eto before, isa rin to sa pinagpipilian ko kasi parang seven-seater din to. Pero yun nga, medyo may kamahalan lang siya kaya hindi ko rin siya na-consider. And yun, marami silang inventories dito. Ayan, kahit na mga used cars, ayan, Ascent. Eto, meron pa nga Mini, Countryman.
Ito, syempre, yung mga Subaru na Outback. Yun, so it's almost three twenty-five. Uh, yun nga, kakatapos lang nito sa sasakyan ko. So yung total na binayaran ko is one thousand seven hundred ninety-two point six two. Uh, yun, medyo masakit siya sa bulsa. Pero kailangan ko rin talagang gawin kasi it's either last year lang naman to or, or this year. Kasi last year nga, hindi nga ako nagpapalit ng gulong. Pero ito na nga yung kinabit sa akin. Yun, yung Michelin uh, Cross Climate two. So medyo madumi lang siya kaya hindi makita. Pero asan ba yung ano, yung symbol na parang rated siya for winter? Ito. Ito, yung Three Mountain Peak na, ang tawag dito, Three Mountain Peak Snowflake symbol. So yun, dahil ko nga pinagawa, pinakabit ko yung gulong, pina wheel alignment, uh, wheel balancing, and then pina-check na rin yung mga brakes, and then nilinis na rin yung mga brake pads, and pinalitan na rin yung uh, air filter. Actually, dalawa daw, isa din sa makina, tsaka isa dun sa cabin. So uh, I guess eto medyo uh, nakamura pa rin tayo. So before nga, no, nung nagka-canvas pa ako nung gulong, uh, parang each ata mga around three hundred thirty plus yung, yung gulong. So kung i-multiply mo yun by four, plus labor pa, plus yung mga sinabi ko nga kanina. So etong one thousand seven hundred ninety-two point six two, uh, relatively medyo mura na siya. So ngayon, uh, siguro didiretso muna ako kay Sky, sunduin ko na siya. Kasi kanina nga, nung papunta ako rito, para mga forty-five minutes drive lang. Pero right now, nung chinek ko nga sa Waze, parang one hour and five minutes na kasi yun nga, medyo magra-rush hour na. So bibiyahe na uli ako papunta sa Mississauga, sunduin ko lang si Sky. And then later tonight, uh, makipag-meet lang ako sa dalawa sa mga classmates ko. So nandito na nga ako sa daycare ni Sky. Ayan. Pero pagdating ko rito, check ko muna yung gulong kasi kanina while nandun ako sa highway, parang may notification na lumabas dito sa dashboard ko na mababa raw yung tire pressure ko. So buti na nga lang, uh, meron akong ganito. Actually galing Pilipinas to, pinadala ko Jamie nung dumating sila dito. Ayun nga, chinek ko muna yung tire pressure ng gulong ko kung within dun sa recommended niya. So far naman lahat okay, pero hindi ko alam kung bakit siya nagkaroon ng notification. Ayun nga, so mini-maintain ko every time na thirty-three P S I siya. So ang ginawa ko na nga lang, ni-recalibrate ko yung T P M S niya. And so far, naging okay naman siya. So by the way, ayan, eto, kung makikita nyo itong nasa puting plastic, uh, ayun, uh, inuwi ko yung mga luma kong gulong. And kanina nga, pinag-iisipan ko kung iiwan ko na ba dun sa dealership. Kasi yun nga, hindi pwedeng basta-basta mag-dispose dito ng gulong kung saan-saan. So parang meron ata silang uh, proper disposal ng mga ganyang klase, yung mga gulong nga. Kasi intention ko lang naman, baka pwede ko pa siya ibenta sa marketplace kahit na few hundreds lang, at least makabawas-bawas nga dun sa, sa ginastos ko kanina.
Siguro susubukan ko na nga lang muna siya ibenta sa marketplace, no? So after a few weeks, kapag hindi ko siya nabenta, then we'll see kung paano ko siya i-dispose. So yun, susundin ko na lang muna si Sky and then pag uwi siguro ibababa ko muna itong mga gulong and then pipicturean ko, upload ko sa Facebook Marketplace and then uh, pahinga na muna tayo. Then mamaya nga may lakad kami ng mga classmates ko. What?
Daddy, why you buy this big wheel?
Do you wanna go home?
Yeah. It's Scribes.
Huh? So ito na yung mga gulong, iwan ko na lang muna dito. Punta lang ako sa Heartland kasi kikitain ko lang yung mga classmates ko. Yan, so nandito na nga ako sa Heartland. Sabi ng classmates ko, dito raw kami magkita sa Starbucks. So wala na, upgraded na Starbucks na, unlike before, lagi lang kaming Tim Hortons. Yun, so ginabi na naman nga ako ng uwi, pero hindi na nga ako nakapag-take ng videos kanina kasi yun, nagkwentuhan na kami. And it's been a while na kasi since last na nagkita kami. So kaya napasarap din yung kwentuhan. So siguro dito ko na lang ulit tatapusin tong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!